Ang mga kapatiran dito sa Area 3 ay supportive, masisipag at sila po ay talagang lumalahok sa gawain ng pangangaral. Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kapatid. Ako po si Pastor Marlon Sakdalan, ang Area 3 Chairman. Dito po sa Area 3 ay malawak ang gawain sapagkat dalawang probinsya ang sinasakop po ng Area 3, ang lalawigan po ng Bataan at ang lalawigan ng Zambales. Kung ating titingnan, mga minamahal kong mga kapatid, ang Bataan ay mayroong 11 munisipalidad at isang syudad. At ang populasyon nito ay 853,373 na mayroong 237 barangays. Ang Zambales naman ay mayroong 13 munisipalidad at isang syudad. At ang populasyon nito ay umaabot sa 909,932 at may 247 na barangays. Kung ating pagsasamahin ang dalawang probinsya, ito ay binubuo ng 24 na munisipyo at dalawang syudad. At ang populasyon nito ay umaabot ng 1,763,305. At ang kabuuan ng mga barangay dito sa buong Area 3 ay 484 barangays. Kung atin nung titignan ang ACMS, ang membership sa buong Area 3 ay umaabot lamang ng 5,714. At ang ratio po noon ay isang Adventist ay kailangang abutin ng 308. Isang malaking hamon para sa bawat isa. Kaya nga, napapasalamat ako sa Panginoon sapagkat ang mga kapatiran dito sa Area 3 ay supportive, masisipag at sila po ay talagang lumalahok sa gawain ng pangangaral. Ang gawain at ang programa ng ating Central Luzon Conference na Plant a Church 100 ay talagang nagpapatunay ng Iglesia ng Panginoon ay buhay na buhay. Nais ko pong tunghayan natin ngayon ang dalawang church planting site, ang Roosevelt at ang Old Cabalan. Atin po ngayong panoorin.
Ako po si Pastor Mark Hill Sarabia, District Pastor ng North Bataan. At ang North Bataan po ay merong 6 na organized church, isang company, at ngayon ito pong Roosevelt ay mission group at meron pong isang church planting site din sa Daang Bago. Kaya meron po akong 9 na iniikutan o kaya ay pinupuntahan. At sa tulong at sa awa po ng Panginoon ay naging maayos po ang gawain dito po sa North Bataan. At isa po sa napakagandang nangyari ay ito pong Roosevelt dahil ito ay naging isang priority list dahil umabot siya ng mahigit 10,000 populasyon. Kaya dito po namin isinagawa ang pangaral at naging church planting site po ito. Natutuwa po kami na makita ang progreso ng gawain dito po sa Roosevelt dahil meron ng mga kapatid at mga bagong hikayat na regular po silang sumisimba, naglilingkod sa ating Panginoon. Sa akin personally, marami po akong mga natutunan kung paano magtayo ng iglesia, kung paano higit na dapat iprioridad ang pagtatayo po ng iglesia.
Ako nga po pala si Brother Aser Diwa, na-assign pong isang layman dito sa Roosevelt Mission. Sa pansamantala po, ang Roosevelt Mission ay nananambahan po sa building na kung saan inuupahan lamang po. Ang miyembro pong sumasamba ngayon dito sa ating Roosevelt Mission ay more than 40 po. Ang gawain po dito ay patuloy na umuunlad. Gayon din po sa mga naunang mga nabinyagan. Sila po namulat sa mga care group na kung saan kapag tayo dumadalaw, atin pong nakikita ang pangangailangan ng mga kapatid na naroon po, hindi po natin pinagkakait sa kanilang ating tulong sa abot natin makakaya. Kung paano po yung ginawa natin na nariyan, nangangailangan sila ng pagkain, pinapakain natin sila, yun na rin po ang naging ugali nila ngayon. Nagbo-volunteer na sumama, maglakad, magbahay-bahay upang dumalaw din po sa mga interes. Kung meron po silang kaibigan, nire-refer din po sa atin upang mabigyan ng Bible study. Tinetrain din po silang magsalita sa harapan, magbigay ng special number. Then kung may mga paraan upang sila po'y makabanding sa paglalaro, sinasama po rin natin sila. So ang naging impact po ng gawain dito sa Roosevelt sa aking pansariling paglilingkod, doon ko po nakikita na kung saan napakarami po nang naghahanap ng katotohanan. Maraming tao na kung ating silang pupuntahan, marami po silang katanungan na hindi masagot. Naghahanap po sila ng katotohanan, kaya mahalaga po dyan pagiging handa rin po natin sa pagsagot sa kanila.
Ako po si Sister Grace Malit, naka-assign po dito sa Mulawin Old Cabalan. Marami po kaming mga kapatiran na nabinyagan sa lugar na ito. Noong tumugon po ang Olongapo Seventh-day Adventist Church noong 2022 sa panahon po ni Pastor Marlon Sakdalan. Kaumpisa pa lang po ng 2022, nagkaroon po kami ng 4 sites dito po sa Old Cabalan. At napili po namin itong Old Mulawin na dito kami mag-stay sapagkat mas marami po ang nabinyagan sa lugar na ito. At ito'y patuloy po na pinapangalagaan ng aming church. Marami po ang dumadalo, pati mga pamilya nila ay inishare na din po sa kanilang mga tahanan. Kaya masaya po kaming pumupulong sa lugar na ito. Hindi po kami nawawala ng pagpupulong po dito. Lumalago po ang mga kapatiran dito, dahan-dahan pong lumalapit kay Kristo. Ito po ay nakabigay din sa akin ng kasiglahan lalo sa pananampalataya, sa paggawa. At ako po inspirado na palagi pong pangalagaan at ikalat pa po ang Ebanghelyo sa lugar na ito.
Ako po si Brother Bobby Barba, ang head elder ng Olongapo Seventh-day Adventist Church. Sa kasalukuyan, nandito po kami sa Mulawin Planting Site. Tayo po ay nakapagpabinyag na po ng mahigit kumulang ng 50. At tuwing Miyerkules po, mayroon pong pagpupulong dito sa pangunguna po ni Sister Grace. At tuwing Sabado naman po ay may mga naka-schedule na care group. Pumupunta po rito, tinutulungan po si Sister Grace upang pagpatuloy po ang gawain ito ng ating Panginoon. Every Wednesday, mayroon pong care group modules na kung saan nasa module 3 na po sila. Kapag minsan ay walang pulong dito at mayroong centralized program, ay doon namin sila dinadala sa iglesia ng Olongapo. Naway patuloy po itong lumago sapagkat ang gawain po rito sa Mulawin site ay palaki ng palaki at palago ng palago.
Ako po si Marites Abion, nakatira po dito sa Purok 13, Mulawin, Old Cabalan. Sa totoo lang po, marami na pong nanghihikayat sa akin talaga ng mga ano po, yung mga nagtuturo po ng Bible. Hindi po talaga nila po ako talaga makuha, hindi ko po alam kung saan kadahilanan po. Ngayon po, nagturo sila Brother Bobby sa mga bata. Ngayon po, nag-graduation yung mga bata, sabi nila, hikayatin nyo naman yung mga nanay nyo. Sila Brother Bobby ang nag-ano sa amin po doon. Bago po mag-Sabado, panay po ang tawag ni Pastor Marlon na kung sino gusto magpabautismo, lapit daw po doon sa unahan. Kahit po lumalapit po ako sa unahan, parang hindi pa rin po ako talaga handa. Nung Friday po, natulog na po kami kasi kinabukasan. Pero bago po ako natulog, sabi ko, Lord, bigyan niyo po ako ng sign kung talagang dito na po talaga ako. Sabi ko po, di nakatulog na po ako. Nung nagising po ako bigla, na may biglang may tumawag sa pangalan ko. Buong-buong pangalan ko po talaga tinawag niya. Ngayon pagtingin ko po sa relo ko, 1:00 ng madaling araw. Ngayon buong-buo na talaga sa loob ko na magpapabautismo po ako nung umaga po na yon. Ngayon po, may mga ano na rin po ako, yung anak ko, manugang ko, mga apo ko, kasama ko na rin po dito po sa iglesia po ng Seventh-day Adventist po.
Tunay na ang church planting site ng Central Luzon Conference ng Olongapo Church ay patuloy na lumalago ayon po sa ating Panginoon at nagiging aktibo ang mga membro pati po ang mga bagong hikayat. Nawa, patuloy niyo po kaming isama sa panalangin at ang buong Seventh-day Adventist Church ng Olongapo Church ay patuloy na susuporta sa gawain ng Panginoon upang hindi tumagal ay tayo po ay makapagtayo na po ng bahay, sambahan dito po sa Mulawin, Old Cabalan. Maraming salamat po sa inyong panalangin at salamat po na susuportahan niyo din po ang aming gawain dito upang sa mga bagong binyagan ay patuloy po na lumago ang kanilang pananampalataya at patuloy namin silang makasama sa paglilingkod ng ating Panginoon.
Ang gawain ng pangangaral at pagdidisipulo ay iniatang sa mga balikat ng mga alagad nang ang ating Panginoon ay nagkatawang tao at nagbuhay sa mundong ito. Subalit sa panahon natin ngayon ay iniatang sa balikat ng bawat miyembro ng Iglesia ng ating Panginoon. Ang Iglesia ng Panginoon sa kasalukuyan, ang Adventista o ang Seventh-day Adventist, ay natangan ng responsibilidad upang ating ibalita sa buong mundo ang pabalita ng kaligtasan at ang pagdidisipulo. Kaya tayo pong lahat ay kasangkot kasama sa gawain ito. Kaya mga kapatid, aking inihimok kayong lahat na tayo ay gumawa sa gawain ng Panginoon at ilaan ang ating buhay sa paglilingkod sa Kanya. Ako si Pastor Marlon Sakdalan na nagsasabing,
I will go.
I will go!
I will go!
I will go!
I will go!
I will go! I will go!